Nakapasok sa final lineup ng S B S Survival Show na UniverseTicket ang Pinay na si Gehlee Dangca. Si Gehlee ang ikalawang Pilipino na magde-debut sa bagong K-pop girl group ng UniverseTicket. Matatandaan na kamakailan ay inanunsyo si ElisiaParmisano na kabilang na sa final lineup ng ipakikilalang grupo. Sa live finale ng UniverseTicket nitong Miyerkules ng gabi, January seventeen, ay nagdiwang ang mga fans nang ianunsyo ni Gehlee na nakaabot ito sa level P. Gumagamit ang naturang show ng pyramid level system na Prism, kung saan P ang pinakamataas at M ang may pinakamababang score. Ang unang walong contestant na makaabot sa level P ay makakasama sa debut sa final lineup. Maliban kina Elisia at Gehlee, makakasama rin nila sa grupo sina Bang Yuna, Nana, Sowon, Yuna, Kotoko at Jin Yeonju. Samantala, inanunsyo na rin ang magiging pangalan ng grupo. Ang grupo ay tatawaging Unis.